Hi guys! Today is Thursday, October 5, 2023. Pakita ko sa inyo kung anong laman ng refrigerator ko. Ayan. Ito na. Ayan, ang dami kong ano dito. Anong ito? Ginamos. Bagoong. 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 <laughs> Nag-ano ng bagoong. Tomato sauce. Ayan, tomato sauce. Saka skyr, yogurt. At man, may ano dito? Sausage. Lagay ko pa yan sa ano, sa Tupperware. Ayan, may sani tayo. May coffee milk, margarine, butter, tzatziki, yung sa tzatziki. May gatas na 1.5, fresh milk, at saka may 3.5%. Ito, multivitamin saft, may beer, may juice. Ayan. At ito naman, itlog. Yan, itlog. Si chili sauce. At saka ano yung mayonnaise with basil and parmesan. Ito, ginamos na naman, salted fish, salt sauce, bagoong na sauce, may piccolo, ayan. Yan. At ito, yan, inumin. Inumin yan. Ayan lang. Yan lang ang laman at saka yung jam. May jam pa tayo. At yung cucumber. Yan, dito na naman tayo sa kabila. Anong laman dito? Frozen ito, frozen. Yan, may turon na banana. May saba na banana. May buko, frozen buko.
Ice cream. May ice din tayo. Ice. Gawa ko ito. Ice. Yan. Pizza. Fish. Chicken nuggets. Chicken wings. Hindi kami nag-frozen ng ano, yung karne. Kasi, ano, iba ang lasa pag frozen na ano, karne. Masarap talaga yung presko. Tapos ito spinach. May, ano ba yun? Upo. Upo yata ito. Spinach. May lumpia wrapper ako dito. Ito, ang pinaka importante sa lahat dito sa Germany. Daing. Tuyo. Ayan, tuyo. Tuyo pa more. Ayan. Pag may nag-uwi ng Pilipinas, may nagregalo sa atin ng tuyo. Ayan. Sarap niyan. Tuyo. Ayan, oh. Ayan pa. Tuyo. Iba-ibang klaseng tuyo yan. Ayan. Ayan, oh. Sarap yan. Tuyo lahat yan. Ito, tuyo lang talaga yan. At saka dito naman, ito yung mga, yung budbod, suman, ito. At saka yung may ano tayo, frozen na pandesal, ube pandesal. At saka may bibingka tayo. Ayan, bibingka. Ayan, bibingka. Yan, ang laman dyan. Dito naman sa gilid, sa door, mga ice cream ng anak ko. Ayan, ice cream. May frozen mango tayo dito. Butter. Tapos, ano, Cheez Whiz from the Philippines. May siling anghang tayo. May maliliit. At saka may malalaki. Ayan, malalaki. Ito naman, lemongrass. Tanglad. Ito is pandan. Ito herbs.
At ito yung mga frozen fruits na gawin ng smoothie ng anak ko. Ayan. Strawberry, mixed fruit. Ayan, mga mixed fruit yan. At ito yung mga ano, pag kailangan ng cool box. Ayan ang ako. Ako ng mga cool box. Yan lang ang laman ng ref natin. Ayan. Ah, mayroon pa pala dito. Nakalimutan ko dito. Ayan, anong laman dyan? Maraming lemon <laughs> at saka apple. Lemon at saka apple lang yan. At saka dito, yung mga cheese. Yung pang pizza cheese. Ayan, dito yung mga cheese. Ayan. Magawa ko mamaya ng, anong tawag nito? Hindi natin pakita yung ano baka <laughs> cassava cake. Yan, cassava cake. Ito ang ano, ang ingredients natin. Dalawang pack ng cassava, grated cassava, kaong, condensed milk, anong tawag nito? Coconut milk, jackfruit, at saka may dahon ako ng ano, ng saging. Ayan. Ito, ref ito ng anak ko na babae na vegetarian. Yan. Eh, yan lang ang laman, no? Kawawa. <laughs> Walang laman yung ref niya. Vegetarian siya. Ayan, no? Yung mga ano niya is, mga ano talaga. Walang karne. Walang halong karne. Mga ano lang talaga yan, mga vegetable. Saka ito, vegetable lang yan, no? Hindi yan karne. Vegetable yan. Yan, walang laman yung ano niya. Yan, may sarili siyang ref. Yun lang. Thank you for watching. God bless. And stay healthy and safe. Thank you. Bye.